Para sa magandang simula ng araw, eh dapat may laman po ang sikmura ha, para ganado sa pagpasok sa trabaho o eskwelahan. Bakit di niyo subukang magluto ng mainit at masustansyang sinabawang bangus o tilapia? Ang isang kilo ngayon ng bangus ay nagkakahalaga ng 120 pesos, habang 90 pesos naman ang kada kilo ng tilapia. Naku, ang sarap. Haluan pa yan ng iba't ibang rekado gaya ng kamatis at native pechay na ngayon ay tig 30 pesos kada kilo. Pwede ring magsama ng sitaw na nasa 50 pesos kada bungkos at talong na 50 pesos kada kilo. At syempre, hindi mawawala ang kanin sa hapag ng pamilyang Pilipino. Nasa 27 hanggang 32 pesos ngayon ang kada kilo ng NFA rice, habang 30 hanggang 45 pesos naman ang presyo ng commercial rice. At para sa malinamnam na dessert, pwede mong i-shake o gawing salad ang mangga na may halagang 60 pesos kada kilo. O kaya papaya ha na 30 pesos kada piraso.